Ang asawa Sabado sa gabi ita karon gahigda-higda oy pirtig ay. <laughs> Ah, request siya og sabaw, request siya og sabaw, mang.
Oo,
<clears throat> Gabi kasi nabitin na siya sa sabaw na niluto ko, kasi maliit lang talaga yon yung ano namin gulay. Ngayon naman gagawa na naman ako sabaw, ulam na yung gabi. Dahil sa birthday niya, ito lang muna handa namin kasi kanina <laughs> nagkapag-McDo na naman kami. Ayos na. So, kamote, nga perting preskuha. <clears throat> Udot sa kamote, tapos bisol na pod o gabi sa Tagalog, no? Tapos naa ko'y repolyo, naa pod ko'y Baguio beans kung tawagin, no? Mura magbalatong ra pod siya. So ang di gid ni mawala atong tanglad kay mao gid number one o the best gid sa kuang bakbak permanente na sa tanglad, no? Yung nga lang sangig utada sa Metro Manila ay perti sangig na ayos na. Ana ra ko sangig, ano na, paminta ra na siya og tanglad na, di ba? Perti lami ani ay mga palangga. Pila ra ko'y binotbot. Tara. Nagpakulo dai ko are og nagpabukal ko og karning baboy. Akong karning baboy murag wala pa mas 1/4. Pati mahalak baboy at buyag buyag. Uy, oh. Akong pinakuluan ko para lalambot siya. Ayan, tas lalagay ko yung gabi mamaya para masarap naman yung higop ng asawa ko, 'di ba? Ganun lang kasimple yung ulam natin. Konting-konti lang talaga yan, pero pag nilagyan ng maraming sabaw, dadami na yan, 'di ba? Goods na goods yung gulay natin. Nako, kagwapo. Ang bango-bango ng ano ko, tanglad ko. Ito na, ready na. Nilagay ko na yung aking tanglad at paminta. Tapos, yung, ano bang tawag dito? Baguio beans. Di ba? Ito, tanawan niyo, piting ko pa, piting lawutak ayo. Nao, ang gabi. <laughs> Tanawang gabi. Lawot na kain na siya, mga palangga. <laughs> Nako. Kahigop-higop na pero asawa. Tanaw, gwapa kayo. Di ba? Pati mapaha sa sudan. Oha, oh, sus! Lapas sa langit ang kalamian ni karon ako nang ibutang na ako mga gulay-gulay. Dali ra ni. Paglagay niyan, automatic mga ilang segundo lang yan. Nalagay ko yan muna. Ito, lagay ko muna yan. Hindi na. Isunod na ito dahil ang ako ang mga segundo lang o seconds na siguro yan. Kusog na natong kalayo. Hindi ko gusto nga laton ni siya. Kaya itong repolyo. Kay gusto na ko lami gid na siya. Mukagot-kot mo siya dili lata. Segundo lang. Tatakpan ako ng takloban, o tatakpan yan. Sa Bisaya takloban, sa Tagalog tatakpan. Ah, grabe ka bot-bot kay na ako eh. Bot-boton mo po ko. Para Pila na nakakuan. Segundo lang gyud na siya. Makahigop-higop na din akong asawa. Kalame para banana siya.
Pero wala pa. Ah, ilang ano lang. Ilang segundo lang. Bilis kasi ng seconds ng ano. Bye. Ang request akong asawa, piting ko pa hapon sa akong utan o gulay. Uy, ano man. <laughs> Para good. Nakahigop na po. Kalami ba na yung bawag mang.
Lami kayong sabaw.
Di ba? Pati na may ani, parebuyag. Sus, kagwapa sa akong sud ano. Ano ra simple ra kay ba? Bukid-bukid style ra gud pod atong tirada gud. Oo, kita lang kag tambok-tambok, okay na kaayo na, power na kaayo na siya. Grabeng higop sa akong asawa, pre buyag. Higop siya maayo kay higopon siya maayo sa akong anak ko, di ba? Ako pod mutilaw pud ko ani. Di pa day ko mukaon kay murag busog-busog pa man ko gamay gud, snack tinapay karong hapon. So ang tirada na mo ani kanina lang sa mo ang sud mukuan sa ko ba, tilaw na lang ko. Mukaon ako kulay. So sampak ayo eh. Sampak to the earth gid ang sudan. Pati lami agad pre yan. Sabaw pa lang ha. Na. Ah, grabe pre buyag eh.
Init pa ha.
Tingin ng bunso. Ah, puro buyag yun ay. Woo! Grabe oh. Tinginita lang pala ni.
Mapapagod pagka haon.